Mga kababayan, para sa iba ay talaga namang masakit tanggapin ang katotohanan kung mapopostpone ang BSKE sa December 1, 2025. Kaya ang ating pong hihimay-himayin ngayon, tumutok bago mag-comment. Siyempre, mga kababayan, para sa karamihan o para sa iba ay talaga namang masakit kung talaga mapopostpone na ang BSKE. Normal po yun, lalong-lalo na sa mga umaasa or yung mga botante natin at mga aspirante na sana ay magkaroon ng BSKE. Okay, so ano na nga ba ang sitwasyon nito ngayon? Ano na nga ba ang status? Wala po tayong balitang naririnig kung sumagot na ba ang respondents sa hinihingi ng Korte Suprema na sila ay magkomento sa petisyon ni Attorney Macalintal. Ganon din si Attorney Macalintal ay kailangan din magkomento sa kontra-petisyon ng Liga ng mga Barangay. Sa ngayon, sa tingin ko, mga kababayan, ay parang para sa akin lang, tila hindi na mahalaga yan. Kung tumugon ba itong respondents, itong gobyerno. Alam niyo kung bakit? Eh, hawak pa rin naman ng Korte Suprema ang desisyon dito eh. Hindi na po magdidesisyon ang respondents dito kasi batas na nga eh. Kumbaga, titignan na lang kung nasa konstitusyon or wala sa konstitusyon. Dahil kini-question nga ni Atty. Macalintal itong RA 12232 na ito. Kaya lang sinosoplak sila ng Liga ng mga Barangay. Sinoplak ng Liga ng mga Barangay itong petisyon na ito. So, komento na magkikita-kita sa mag-aargumento sa petisyon ng Liga ng mga Barangay. Doon po yan titimbangin. Okay, so sa petisyon ni Atty. Macalintal na sana sabi niya ay i-TRO na kung sino yung mga nakapanood sa mga previous ko content, yung mga last week ko pang content na sinabi ko mukhang hindi maglalabas ng TRO at mukhang hindi uubra ang TRO. Kung hindi maglalabas ng TRO, ibig sabihin alam po ng Korte Suprema yan na hindi kailangan ng TRO sa pagkakataong ito. May dahilan ang Korte Suprema kung bakit. No, kasi nga komento lang ang hiningi. <clears throat> At sa pahayag naman ng COMELEC, eh yun din naman. Sabi nga nila ay kapag komento lang ang hiningi ng Korte Suprema ay mukhang ang aming paghahanda ay mamumove na, na mauurong na.
Mamumove kailan? Siyempre, yung sinasabi ng batas. Yung sinasabi ng batas, pag sinabi ninyo, dapat batas ang masunod, eh ang batas na pong susundin ngayon ay yung RA 12232 na po. So doon po nakatuon ang focus ng COMELEC dito. Next year pa, kasi nakatutok sila ngayon sa BARMM election eh, at nagkakaroon pa ng mga problema yan. So busy-busy. Ganon din naman itong mga respondents, busy-busy. Dahil maraming problema ngayon, no, sa korupsyon na kanilang inaayos sa gobyerno. So kung tumugon man sila, eh bahala na sila. Kung hindi, basta ang magiging decision pa rito ay hawak ng Korte Suprema. <clears throat> Ngayon, sa panig naman po ng mga barangay officials ay kung iisipin, no, ano lang, no, kumbaga bilang kayo ay nandyan na, no, kung mauurong man ito, eh ano man dapat gawin? Siyempre magtrabaho. Kung magpo-focus kayo na may dumating na TRO para magkaroon ng eleksyon, no, parang mali eh. Kasi dapat, kaya nga kayo nandyan, naihalal na kayo, ang focus ninyo ay magtrabaho. Hindi magantay kung meron TRO. Kasi pag meron TRO, halimbawa may TRO, ay magkakaroon na naman eleksyon. Mapo-focus na naman kayo sa eleksyon. Eh, kaka-eleksyon lang ng 2023, eleksyon na naman itong December. So, 2 years lang pagitan. Madi-disregard na naman yung inyong mga project kasi mapo-focus kayo sa eleksyon eh. Para sa tingin ko lang yun, no, bilang isang botante. So may masasayang na naman. So parang mas mainam nga na sa tingin nila, na sa tingin ko rin, yun ang iniisip ko na baka yun ang iniisip nila. Sige, total meron naman ng batas, sundin na yan, para nang sa ganun eh madagdagan, ma-extend ng isang taon at magawa ninyo ang inyong mga trabaho, especially, mostly, yung incumbent noong 2023 na dadalawang taon pa lang sila. No, so, madadagdagan ng isang taon, mas makakapagtrabaho. No? Yun ang dapat isipin, hindi yung TRO. <laughs> Kapag TRO yan, eh, ewan ko na lang. No? So, yan sinabi ko na kanina, yung statement ng COMELEC na lagi nila sinasabi na pag-comment lang, eh, mapopokus ni sila sa BSKE 2026. Okay? At ayan na nga, yung sa Korte Suprema na tayo. Ito na, nasa huling sandali na tayo ng itong usapin ng BSKE. Diba? Dumaan na lahat yan sa proseso at naging batas na nga po, Republic Act. Batas na dapat sundin. Okay, so ngayong, ano ba ngayon? September 6. Ginawa ko itong content September 6. So sana man lang, tulad sinabi ko nakaraan, ay Bago mag-October 1, dapat meron ng decision ito eh. Kung magagawa ba nila yon. Kasi nga itong respondents ay hindi pa sumasagot yata. Kasi kung sumagot yan, malamang merong update eh. Kung sumagot man yan, siguro meron silang dahilan na sasabihin. Malamang alam nyo na kung ano yung sasabihin nila. Kasi depende nga eh, no? Kasi sabi nila, non-extendable ang 10 days. Pero depende. Sa sitwasyon to, depende po yan. Ibang usapin naman po kasi ito eh. 'Di ba? Total, may batas naman na eh, no? Hindi porket hindi makatugon ang respondent sa loob ng 10 araw, eh void na yung batas, hindi po ganun yun. Batas na po kasi yan. Eh dapat pa rin po yan desisyonan ng Korte Suprema dito. Kung hindi yan sila tutugon, ang pagbabasihan, yung petisyon, yung kontrapetisyon ng Liga, at yung mismong ipinatupad na batas RA 12232. Kung sino talaga ang matimbang dito. <clears throat> At re-reviewin lang natin yung RA 9164, sinasabi doon na dapat ay 3 years. Bawat term, 3 years. Eh, para malinaw lang, no? 3 years, 3 terms. Ayan, so kung pagbabasihan naman yung ruling na ng Korte Suprema na nagkaroon lang ng resulta na 2 years ay makokontradict nga yung batas eh. So, pumasok itong batas na ito na sinasabi ng Liga ng mga Barangay, eh, yung magtatama. No? At hindi lang basta magiging 3 years, in-extend pa para mas merong kapaki-pakinabang yung pag-upo nitong mga magiging barangay officials. Mas maganda nga yun kung titingnan nyo. Kasi dapat hindi mag-focus sa, para sa akin lang, hindi dapat mag-focus sa kaka-eleksyon, puro eleksyon, eleksyon. Eh, mas magastos nga po yun eh. Siguro dapat, eh, tama nga lang, siguro 4 na taon para makakabuelo yung gobyerno at kayong mismo mga barangay official, mas makakabuelo din kayo. At yung focus dapat hindi sa eleksyon, kundi dapat sa trabaho. Di po ba? Eh, meron kasi mga nagkokomento dito, nakita, basa ko lang na kasi maraming gusto ng eleksyon kasi meron ganun. Reality yun. Siguro nasanay ng ganun na tuwing merong eleksyon may nabibigyan. Mali, di ba? So, kung ang kapakanan ng gobyerno o kapakanan ng mga barangay dito ay mag-focus sa trabaho, hindi sa puro na lang eleksyon. Para sa akin lang pong pananaw iyon. Alright, so hintayin natin kung anong magiging desisyon ng SC dito. Sa tingin ko, tumitimbang, bumibigat itong batas RA 12232 na ito. Hanggat wala pong desisyon na naririnig, ayan ay nananaig at ayan po ay sinusunod at dapat pong sundin sa ngayon dahil yan po ay batas.
Okay? So, meron mga nagko-comment na kung ano ang desisyon ng SC, yun na lang sundin natin. Kumbaga, tanggap na nila eh. Yung iba naman, ay hindi, hindi, wag yan. Kasi talagang nakatuon sila sa gusto magkaroon ng eleksyon. No? 2023, 2023, nagka-BSKE, tapos 2025, BSKE na naman. Masyadong, ano, magastos yan sa gobyerno. BSKE, BSKE. Eh, meron naman din siyempre magsasabi na kung matutuloy ang BSKE sa 2026, merong dagdag na pondo. Mas malaki daw magagastos. Sa tingin ko naman, eh, normal na magkaroon ng dagdag na pondo dahil ang dami pong nagparehistro na botante. Paano mo ma-accommodate lahat yan kung walang budget? Naturalmente, meron pong budget. Hindi po pwedeng wala. Kasi normal lang na mai-accommodate yung mga bagong voters. Kasi magkakaroon din po ng voters registration sa ano eh, mga third week ng October na tatagos sa susunod na taon. So mahaba-haba pong voters registration yan at tiyak na milyon pa rin ang madadagdag. Kaya kailangan lahat yon ma-accommodate. At syempre, mga dagdag na members na magtatrabaho, mga guro, mga venue kung saan yung mga eskwelahan, di ba? Normal. So, sa akin, natitimbang ko ngayon na batas siguro ang mananalo dito. Sana, kung tama ako, siguro, di tama. <laughs> Kung mali, di mali. Okay, so hanggang dito na lang. Comment kayo dyan, share ng video, subscribe. God bless.